Hello everyone! Welcome or welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay gagawa kami ng linidgid. So si Mama yung nag-grate ng coconut, guys, at dito naman sa tabi nagbabanggod ng cassava sina Jeremy at Joshella. So ayan guys, binibidyoan ko lang muna sila. Napakasarap ng pahinga ng aso <laughs> namin, guys. So guys, ang ginagawa ko naman ay pinupugaan ko itong cassava. Yan, natanggal na yung parang juice niya, ayan, yung color yellow. Si Mama naman guys ay tapos na siyang mag-grate ng coconut. Tingnan niyo yung aso namin guys, si Kennedy. Yan, <laughs> sobrang kulit.
Dito naman guys ay linagay ko itong munggo dito sa aming kabo kasi inutusan ko ni Mama para may maulam kami for lunch.
Ito na nga siya guys, kalahati lang yung pinapalagay ni Mama dito sa aming kabo kasi nga ititira daw yung kalahati. So yan guys, sinalang ko na yung kawali namin. At inilagay ko na yung munggo. Hinugasan ko muna yan guys bago ko ilagay dyan sa kawali namin. At lalagyan ko ng 2 kabo ng tubig. Dito nga guys ay sinipi ko muna itong mga saging dahil inutusan ako ni Mama na mag-boiled ng banana para makain namin. Bali, 3 sipi pala ito guys. Ayan, 3 sipi. Ayan guys, tinagtag ko munang saging at saka ilagay doon sa basket. Ito na lahat guys, yung saging. So ayan, ilagay ko lang muna yung saging doon sa kaldero para malagyan ng tubig at mapakulo.
Dito naman guys ay pinagpatuloy ko yung ginagawa ko kanina, yung pinupugaan ko ang nag-grate na nila Giselle at Jeremy na kasaba dahil ihiwalay yung parang juice niya, yung kulay dilaw. Tapos ano siya guys, para lang pino-pinuhin nyo lang siya guys kapag nahiwalay na yung parang juice niya. Yan guys, tapos na ngang mag-grate si Jeremy kaya yan, tinulungan na niya ako at saka nag-hi pa dun sa vlog. So yan guys, siya yung nagpino-pino nung na tagtag na ang juice. Yan.
So yan guys, siya yung nag-intindi nung aking inutos sa kanya. At si Gisela naman ay tinapos yung pag-grate ng cassava. Yan yung juice. Dito na nga guys, sa isang tabi, si mama naman yung nag-intindi ng gata. So, nahalo na nga yung ipang-mix doon sa cassava guys. Ayan yung mga mixture, yung nasa planggana na itim. At saka nagsimula na si Gisela na lagay doon sa dahon at saka simula na para mapakuluan na ito. Tinulungan na nga siya diyan ni mama guys at saka tutulong din ako sa kanya pagkatapos kong mag-video. Hanggang dito lang muna ang aking vlog guys. Bye guys! Thank you for watching!
Bounce around in silly days, funny pranks in many ways.